Mga carrots, sibuyas, bawang, and cabbage. Ayan guys. Chicken. So, today's video guys ay magluluto tayo ng macaroni soup. Ngayon. And ang ating mga sahog ay ito. Mga carrots, sibuyas, bawang, and cabbage. Ayan guys. And chicken, syempre. Maglalagay tayo ng chicken. Ayan. Chicken. So, wait, wait lang natin guys. At painitin lang natin yung ating lutuan. So, ayan. Lagyan natin ng konting mantika. Ayan. Tapos, syempre, lagyan natin ng butter. Aray ko. Lagyan natin ng butter. Ayan. Ay, ayaw mahulog. Ayaw mahulog ang ating butter. Huh. Ayan guys. And then, lagay na natin yung bawang. Ayan. Tapos, mamaya, ay ilalagay natin yung sibuyas. Ayan. Actually, ito guys, macaroni soup lang to. Ayan. Lalagay na natin yung sibuyas. Ayan. Ayan. <clears throat> Haluin natin hanggang mag-golden brown.
And then, syempre ilagay na natin yung chicken. Yan. Yan. Lagyan natin pa ng konting butter. Tagal. Lagay tayo ng pepper. Lagyan natin ng anong tawag dito? Pepper. Ayan. Para masarap. Haluin natin. Lagyan natin ng patis. Ayan. Siyempre, lagyan na natin ng tubig. Lagyan na natin ng tubig. <clears throat> Ayan.
Tubig pa. Man, tumahimik ka dyan. Ayan. Okay na yan. Tubig na yan. So, ilagay natin yung carrots. Mamaya, pag kumulo na siya guys, ilalagay na natin yung ating macaroni and then yung, anong tawag dyan? Cabbage. Tingnan natin kung anong palagay na natin niluluto guys. Lagyan natin ng, siyempre, anong tawag dito? Knorr cubes. Lagyan natin siyempre ng pampalasa para masarap. Knorr cubes yan. Tapos lagyan natin ulit ng fish sauce. Sarap. Pakuluan lang natin guys. Yan. Pakuluan lang natin guys.